Ngayong araw ay matutunghayan natin ang kwento ng dalawang batang may intellectual disability. Kilala din sa tawag na mental retardation, subalit magkaiba ng buhay. Sa likod ng magandang mundo na hindi maiiwasan ang mapanghusgang mga mata at mapanakit na mga bibig, may isang babaeng nagngangalang Teresa. May angking ganda at talento sa pagpipinta. Pangarap niyang maging isang sikat na pintor. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay napaibig ng isang tambay na lalaking may matatamis na salita. Naglalakad si Teresa pauwi ng bahay nang biglang
Isang pulang rosas para sa isang babaeng kasing ganda ng bulaklak.
Tumigil ka nga, ni hindi nga kita kilala, bakit ko tatanggapin yan?
Hindi nagtagal ay nabihag na si Teresa sa salita ng lalaki hanggang dumating ang oras na nagkaroon sila ng ugnayan. Ngunit, kinaumagahan ay nawala ang lalaking akala niya ay bubuo ng mundo niya at hindi na muling nagpakita. Lumipas ang 9 na buwan, Pebrero 1925, ipinanganak si Manuel, ang naging bunga ng gabing iyon.
Lalaki ang anak niyo, misis.
Bata pa lamang ay nagpakita na si Manuel ng kakaibang pag-uugali, tulad na lamang ng pagtahimik sa buong araw. Ngunit kapag nagsimula ng umiyak, umaabot ng ilang oras bago huminto.
Ano ba yan, Han? Ang ingay naman ng anak ni Teresa. Nakakarindi na, kanina pa yan ah. Siguro abnormal talaga yan eh. Lagi na lang.
Hoy, anak nyo, patahimikin nyo naman. Nanonood yung tao dito eh.
Pasensya na ho, bata lang.
Maayos naman ang lahat hanggang sa nagtatlong taong gulang si Manuel ay napansin ni Teresa na may kakaiba sa kanyang anak. Utal-utal sa pagsasalita at hirap makausap.
Ma, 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 s, s, to, l, ma.
Napatingin na lamang si Teresa sa kanyang anak nang may panghihinayang at pag-aalala sa kanyang muka. Sila ay mahirap lamang dahil hindi nakamit ni Teresa ang pangarap na pagiging sikat na pintor. Dahil nagpaloko siya sa isang lalaking walang kwenta, kaya naman hindi niya kayang dalhin ang anak sa ospital para maobserbahan, subalit sa awa ng Diyos ay may mga misyonaryong dalubhasa ang napadpad sa kanilang barangay.
Hay, salamat naman. Siguro naman magagamot niya ang anak ni Teresa. Oo nga, Mari, para hindi na tayo marindi sa kaingayan niyan. Peste, mga salot.
Maluha-luha ngunit pinili pa rin ni Teresa na manahimik hanggang sa
Aling Teresa, pwede po ba kayo makausap?
Sige po, Doc.
Base po sa findings namin, mayroon pong tinatawag na intellectual disability ang anak nyo. Kilala din po ito sa tawag na mental retardation. Noong pinagbubuntis niyo po ba siya ay may nangyari sa inyo? Gaya na lamang po ng pagkahulog sa mataas na lugar o di naman po kaya ay pagka-stress?
Naalala ni Teresa na habang ipinagbubuntis niya si Manuel ay lagi na lang ang pag-iyak niya dahil hindi niya matanggap na niloko at iniwan pa.
Wala po, Doc.
Hindi na nakapasok ng paaralan si Manuel, maging mga kapitbahay at dapat nakalaro ni Manuel ay nanunukso sa kanya.
<laughs> Abnormal, abnormal.
Hindi naman ako abnormal.
Anong hindi? Sabi ng nanay ko, nanonood daw kayo sa punso kaya kaganyan. Hala.
Buntis daw nanay mo, kinulam, kaya ikaw kinalabasan, abnormal.
Baka lang pinaglihiyan sa asong ulol.
Umuwi na lamang si Manuel ng bahay dahil nagsimula na iyong mainis at kamutin ang kanyang tenga hanggang dumugo gaya ng isang asong ulol. Lumipas ang maraming taon, 18 taong gulang na si Manuel. At ang kontribusyon niya lamang ay gumawa ng mga gawaing bahay, ngunit namana niya ang talento ng ina sa pagguhit, kaya dito niya na lamang na ipapahayag ang damdamin. Sa kabilang dako, taong 1001, ipinanganak naman si Julian. Ngunit sa sobrang sela ng pagbubuntis sa kanya ay namatay ang kanyang ina pagkatapos niyang iniluwal si Julian.
Boy, congratulations!
Thank you, Doc. Doc! Ano pong nangyari sa asawa ko?
Time of death, 11:42 a.m.
Mahal!
Simula noon ay mas minahal na ni Danny ang kanyang anak dahil siya na lamang ang natitira sa kanya. Mayaman si Danny at madaming negosyo, pero hindi niya hinahayaan na mawalan siya ng time sa kanyang anak.
Gaya ni Manuel, may extreme behavior din si Julian, gaya ng pagiging utal-utal. Noong isang taon at kalahati ay natuklasan ng pediatrician niya na may kakaiba kay Julian.
Intellectual disability, Doc? Yun po ba ang dahilan ng pagiging utal-utal at ng tantrums niya?
Naiintindihan ko naman na nag-aalala kayo sa bata. Posibleng may intellectual disability si Julian pero di ibig sabihin ay hindi na siya lalaki o matututo ng maayos. Matututo siya pero sa ibang paraan. Kailangan niya ng early intervention.
Early intervention? What does it mean, Doc?
Speech therapy po ito. We will create a personalized program to help him develop his skills. Magiging mahirap to, kailangan ng dedication and time, but with the right support, kayang matuto ni Julian.
Ano pa po ang kailangan gawin, Doc?
He'll need to be in a special education school where he'll get the individual attention he needs.
So, there's a hope?
Absolutely, ma'am. Many individuals with the intellectual disabilities live fulfilling life. Don't worry, ma'am and sir. We're here to support you sa bawat step for Julian.
Naging maayos ang proseso kaya nagsimula nagkaroon ng confidence at friends si Julian. Nag-improve din ang pag-express ng feelings at language niya. Ngunit, sa first 2 years ng pagiging successful ng preparatory stage niya sa elementary, doon pa lamang nagsimulang maramdaman ni Julian ang bigat ng pagkakaroon ng intellectual disability. May mga panunokso pa din na hindi niya masasabi sa kanyang ama. Hindi lamang sa kanyang disability kundi na rin sa pagiging batang walang ina.
Uy, Mari, siya na ba yung anak ni Danny?
Oo, Mari, kawawa naman siya. Wala nang nanay, ganyan pa.
Sobrang sakit para kay Julian na marinig ang mga salitang yon, kaya mas pinili niya na lamang na itigil ang pag-aaral. Sa kabila nito, nagtagumpay pa din si Julian na matuto dahil sa transition class nito, na nagpalawak ng function skills niya noong 18 years old pa lamang siya, at nagawa niya rin makapagtrabaho sa isang cafe kung saan na-develop ang pakikipag-usap niya. Masayang masaya si Danny na makita ang kanyang anak sa ganoong sitwasyon.
Matututunan natin sa kwento ni Manuel at Julian na dapat unahin ang pangarap bago ang lahat. Dahil kapag tunay ang pagmamahal ay nakakapag-antay ito. Hindi rin dapat tayo nangungutya dahil iba ang epekto nito sa isang tao. Lagi din nating tandaan na lahat ng problema ay may solusyon. Kailangan lang natin bigyan ng pansin at paglaanan ng oras.